Dumating sila upang maghukay at maghanap ng tanso, pilak, ginto. Dumating sila para tipunin ang likas na kayamanan at nanatili sila upang ingatan ang yaman ng kalikasan dahil ang kanilang ikinabubuhay ay may buhay rin. At sa bawat kabutihang natatanggap, kabutihan din ang kapalit.
Narito na ang pangunahing balita para sa linggong ito. Panagbenga twenty twenty-four, nagtapos na may Grand Aerial Fireworks. Strawberry Festival sa La Trinidad Benguet, nagsimula na. B F P C A R, inilunsad ang Fire Prevention Month sa Melvin Jones, Baguio City. Mala Cherry Blossom na atraksyon sa Tabuk City, Kalinga, ating alamin. Magandang hapon, Cordillera. Ito si Jimmy Malingan at ito ang Herald Balita, ang tagapaghatid ng balanse at mahalagang impormasyon tinutukan para sa inyo. Nagtapos ang Panagbenga Festival twenty twenty-four sa makukulay na fireworks display at mga aktibidad na talagang nagpamangha at nagbigay kasiyahan sa mga turista at mamamayan ng Baguio. Balita mula kay Hazel Rose Infante.
Sa pagtatapos ng Panagbenga twenty twenty-four, naging saksi ang bawat mamamayan at turista ng Baguio City sa pinakaabangan na Grand Aerial Fireworks Display at iba pang nakakaaliw at nakakamanghang aktibidad nitong nakaraang linggo. Isinagawa ang awarding ceremony sa Melvin Jones Grandstand bilang pagbibigay pugay sa mga nanalong kalahok ng iba't ibang kompetisyon, kabilang na ang lahat ng organisasyon na naging bahagi nito.
Panagbenga Festival of twenty twenty-four has been an epitome of unity, culture, and celebration.
Kasabay rin nito ang presentasyon ng mga magigiting na miyembro ng Siklab Laya Class of twenty twenty-five mula sa Philippine Military Academy na isinagawa ang P M A Silent Drill. Hindi naman nagpahuli ang pasabog na Grand Aerial Fireworks Display na hudyat ng pagtatapos ng Panagbenga twenty twenty-four.
This is our Panagbenga. Not me alone, not you alone, but our Flower Festival.
Ang mga kaganapang ito ay nangangahulugan lamang ng marami pang nakakamangha at kakaibang karanasan na dapat abangan sa mga susunod pang selebrasyon ng Panagbenga Festival dito sa Baguio City. Sa ngalan ni Jel Mira Kalagi, Hazel Rose Infante para sa Herald Balita.
Pagbubukas ng Strawberry Festival sa La Trinidad Benguet noong Lunes, kung saan ibinida ang iba't ibang produkto na gawa sa strawberry. Balita mula kay Jacqueline Reyes.
Formal nang binuksan ang pagdiriwang ng Strawberry Festival sa ginanap na ecumenical service at ribbon cutting na pinangunahan ni Municipal Mayor Romeo K. Salda kasama ang iba pang opisyal at mga residente kahapon, ikaapat ng Marso sa Municipal Park ng La Trinidad, Benguet. Ang tema ng pista ngayong taon ay La Trinidad, the Strawberry Capital of the Philippines, Sirum ni Duting. Layunin nitong ipakita ang mga aktibidad, kaganapan, produkto, atraksyon at iba pa na mayroong kinalaman sa pagiging kabisera ng lungsod.
We would like to invite all the public, uh, local and foreign tourists to participate in all the identified uh, program activities of Strawberry Festival twenty twenty-four.
Tampok sa kanilang Strawberry Lane ang iba't ibang klase ng produkto na gawa ng mga lokal na negosyante.
We would like to thank our one thousand one hundred twenty strawberry farmers who sustain in their production with an area of thirty-nine hectares. And of course, we would like to thank uh, B S U for maintaining the strawberry farm as uh, yun ang big production natin, aside from the outskirt uh, from the different barangays who have uh, helped us on the strawberry production.
Matatapos ang pagdiriwang na ito sa ikadalawamput anim ng Marso kung saan gaganapin ang closing and awards night ng lungsod. Jacqueline Reyes para sa Herald Balita.
Kabilang ang anim na barangay sa La Trinidad Benguet sa kauna-unahang Salad Vegetable Making Contest sa Strawberry Festival ngayong taon, kung saan ang salad dressing ng nanalo ay itag. Balita mula kay Giel Mira Kalagi.
Nagpaligsahan ang anim na mga contestants sa iba't ibang barangay ng La Trinidad Benguet para sa kaunahang Strawberry Vegetable Salad Making Contest na ginanap sa King's College of the Philippines, na may temang Vegetarian Salad Life Individual. Ito ay isang parte ng community-led events ng Strawberry Festival ngayong buwan na nagsimula kahapon.
They will provide us innovation, new Uh, new variety of salad, particularly they will market the strawberry that we have here in our locality.
Ang mga kalahok ay nagpakita ng kanilang pagkamalikhain at kagalingan sa paggawa ng orihinal na recipe ng strawberry salad. Ang nagwagi ng first place ay isang senior high school student na si Ivan Ricayat na mula sa Barangay Wangal, kung saan ibinida niya ang kanyang recipe na strawberry and mixed greens with strawberry etag vinaigrette.
Yung plating ko na crescent. Tapos hindi basta ajay uh, vinaigrette. In add ko jay olive oil, jay etag oil, strawberries, salt and pepper. And then in blend ko na lang. And
Nanalo naman ng second place si Charmaine Aliba na mula sa Barangay Pikis, kung saan siya ay gumawa ng fruitful medley. Parehas din nagwagi sa third place sina Mark Denver Amistoso at John Lloyd Caplail na mula sa Barangay Pico at Barangay Ambiong. Aasahan na marami pang mga culminating activities ang magaganap sa Strawberry Festival ng La Trinidad Benguet. J L Mira Kalagi para sa Herald Balita.
Sa pagdiriwang ng Fire Prevention Month ngayong taon, sinigurado ng B F P C A R Baguio sa publiko na sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Balita mula kay Peachy Clarice Tilay.
Formal nang inilunsad ng Bureau of Fire Protection dito sa Baguio City ang Fire Prevention Month na may temang sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Pagkatapos ng masaya at masiglang intermission number ng Baguio City Fire Station Dance Fusion, ibinahagi ng Guest of Honor and Speaker na si Engineer Enrique Gascon ang acronym na MARCH.
Mitigation, awareness, response, collaboration, and humanitarian aid, which summarizes the fire disaster management approach and emphasizes the importance of proactive measures, community engagement, efficient response, and humanitarian support.
Nagbigay din ng paalala si Fire Senior Superintendent Pasis ukol sa nagkakaingin.
Economic activity, particularly on uh, kaingin, propagation of the land for the purpose of vegetation. Sa pila kumata, before we do that, is that we check the safety.
Kaugnay sa mga apektado ng sunog, ito naman ang pahayag ni Engineer Gascon.
Siguro ipinapasalamat natin ano kasi kahit papaano bihira yung apektadong mga family and communities.
Natapos ang programa sa pamamagitan ng motorcade bilang bahagi ng Fire Prevention and Awareness Campaign. Tulad ng kanilang paalala, bilang isang komunidad tayo'y may responsibilidad kaya tayo'y magkaroon ng pakialam. Ito si Pichi Claristilay para sa Herald Balita.
twentieth Agro-Eco Tourism Festival sa Barangay Tawang sa La Trinidad, Benguet, layunin ang mas maunlad at mapayapang komunidad sa tulong ng isa't isa. Balita mula kay Hazel Rose Infante.
Sinimulan ang twentieth Agro-Ecotourism Festival ng Barangay Tawang na may temang twenty Years of Binnadang Towards a Peaceful and Progressive Barangay Tawang, Lunes, ikaapat ng Marso twenty twenty-four. Ang pagdiriwang na ito ay naglalayong pagbukluri ng mga residente at opisyales ng barangay para sa mas mapayapa at progresibong komunidad.
Binnadang, ibig sabihin yung tulong-tulong bayanihan system ang nagagawa na doon makikita na doon sana magsimula o patuloy ang progressive at saka peaceful na barangay.
No, kayat tayo nga maka-achieve iti maysa nga peaceful and progressive na community or Barangay Tawang, it doesn't take one person to do that. It takes a community.
Kaakibat din ng kaganapang ito ang pagpapaunlad ng sektor ng agrikultura at turismo sa naturang barangay. Pagtutulungan at pagbabayanihan, yan ang susi para matupad ang mga layunin ng barangay.
Isu nga, actually, ti Binnadang is just not a word, kano, just not a word. It is, na, na-inherit na kanya tayo, kataro na lang ay siguro. Niya, nga talaga nga, adda culture tayo.
Iba't ibang aktibidad naman ang nakapila para sa buong linggo bilang bahagi ng pagdiriwang at magpapatuloy ito hanggang Sabado, ikasampu ng Marso. Sa ngalan ni Jimmy Malingan, Hazel Rose Infante para sa Herald Balita.
Hindi sa Japan o Korea kundi dito lamang sa Pilipinas matatagpuan ang puno ng kakawate na mala cherry blossom kung mamulaklak. Namangha ang isang turista mula Ilocos Norte na si Alexis Gaspar na napansin ang mga puno sa gilid ng kalsada na nagmumukhang cherry blossom mula sa Japan. Ito ay nasa Barangay Bulo sa Tabuk City, Kalinga, kung saan makikita ang mga magagandang puno ng Madre de Cacao na kahawig ng cherry blossoms sa ibang bansa. Narito na ang inyong pinakabagong weather forecast para sa susunod na linggo. Makinig at alamin ang lagay ng panahon sa Baguio City para maging handa para sa anumang pagbabago. Para sa mga nagbabalak na bumisita sa Strawberry Festival ng La Trinidad Benguet, mainam na gumamit na lang ng pampublikong transportasyon para di makadagdag sa trapiko. Manatiling nakatutok at magkita-kita po tayo muli sa susunod na linggo. Patuloy kaming maghahatid ng balanse at mahalagang impormasyon na tinutukan para sa inyo. Muli, ito si Jimmy Balingan at ito ang Herald Balita.